Vice Ganda at Nadine Unseen ganap sa kanilang pagbablog sa ibang bansa, Vice muling humirit.
Disney Festival.
Tuloy-tuloy pa rin nga ang naging shooting nila Vice Ganda para sa upcoming movie nito sa darating na Kapaskuhan, at halos isang linggo na din buhat nang nag-shooting ito sa Hong Kong kasama si Nadine Lustre. Naisingit naman ni Vice na mag-vlog kasama ito habang sila ay nasa Disneyland. Ilan sa mga kaganapan ay nakuhanan din ng ilan sa mga Pinoy na nasa Disneyland.
Saan ka pupunta, Marvin? Bilisan mo!
Samantala, sunod-sunod naman ang mga post ni Vice Ganda ngayon tungkol sa corruption at kay Zaldy Co. Si Ion Perez naman ay mas piniling burahin na lang ang post nito tungkol kay Jack Argota.
Na naging dahilan ng pagkalason niya? Bibigyan kita ng limang segundo. Tatay Bonjing, sagot!
Visayas.
Masaya kami para sa iyo, Tatay Bonjing. one hundred fifty thousand pesos. Anong gusto niyo pong sabihin?
Maraming maraming salamat po sa, sa Sirano, sa Showtime, sa A B S C B N. Salamat, salamat po! Sa mga, sa mga staff, sa, sa mga crew, salamat po. Sa mga kasama kong contestant, salamat! Kung wala, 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 walang nagkakariton, walang contestant, kaya walang mananalo.
Tama.